Nagsalita na si Abigail Francesca Magalona sa isyu ngayon ng pagsasayaw niya sa isang bar kamakailan lang. Matatandaang viral na viral at nagkalat ngayon ang mga video ng pagsasayaw ng alleged anak sa labas ni Francis Magalona sa isang bar. Ito ay matapos umano siyang i-entice pasayawin ng kanyang nanay para sa clout chasing o mas sumikat pa lalo. Makikita sa mga video na punong-puno ng mga nagiinumang kalalakihan ang nasabing bar habang sumasayaw ng sexy dance si Francesca Magalona. Nagalit ng husto ang mga netizens dahil menor de edad pa lamang si Francesca sa edad na 16 years old. Makikita din sa video na very happy si mother sa pagsasayaw ng kanyang anak. Sa kabila ng pambabash na natatanggap ngayon ng mag-ina ay naglabas na sila ngayon ng pahayag patungkol sa kontrobersiya. Sinupalpal nila ang mga netizens na bumabatikos sa kanila. Ayon kay Cheska, for promotion lang daw ang ginawa niyang pagsasayaw at wala itong malisya. Dagdag pa ng kanyang ina na si Abigail Akin Rait ay nami-misunderstand lang daw sila ng publiko. Inihalintulad niya ang pambabash na natatanggap nila ng kanyang anak na parang isang libro na kadalasan ay cover at introduction lang daw ang binabasa pero hindi alam ang totoong kwento nila. Ayon sa kanilang post, "Sana po hindi kayo judgmental. Promotion lang po yung ginawa namin dyan. We are like books. Most people only see our cover. The minority read only the introduction. Many people believe the critics. Few will know our content." So ayon na nga sa mag-ina ay non-issue ang pagsasayaw na ito dahil for promotion purpose lang ito. Pero buwelta naman ng mga netizens, for promotion o ano paman, hindi umano tamang sumayaw si Francesca na isang menor de edad sa isang bar na puno ng mga nagiinumang mga kalalakihan. Matatandaan namang very hopeful kasi si Abigail Francesca Magalona na maging isang sikat na personalidad sa bansa. Ayon nga sa kanyang post recently, sa kanya daw ang taong ito ng 2024. Matatandaan namang alleged lang na anak siya sa labas ng King of Rap na si Kiko Francis Magalona. Hindi pa napapatunayan na biological daughter and father nga sila, although kung titingnang maigi, parang may pagkahawig talaga sila. Matatandaang ayon sa ina ni Francesca na si Abigail Akin, flight stewardess o attendant siya nang mabuo nila ni Francis M. si Francesca, bagay na hindi naman pinaniniwalaan ng legal wife ni Kiko na si Pia Magalona. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. "I watched the video and even the kid was uncomfortable with what she is doing. Tapos yung nanay niyang timang palakad-lakad lang sa likod at siya pa nagpasayaw sa anak niya. Supportive si Mudra kahit wala na sa lugar, sige pa rin. Siya pa nagtuturo sa anak. She should be in school, finishing her studies and working towards a degree, not shaking her arse to the delight of potential sugar daddies. Francis cast his disapproving glare from heaven. Wala bang naiwan na mana ang batang to for her to be something like this at her age? Don't care kahit na for promo pa at dapat sa ibang venue sana siya nag-promo, hindi sa bar na hindi pa sana siya dapat nakapasok."